Ang implasyon. Ang siklo ng pagnenegosyo o business cycle ay hindi palaging constant. Bagkus ito ay pabago-bago o fluctuating. Minsan nasa itaas, minsan ay nasa baba, at muling babangon hanggang sa marating ang kasaganahan. Peak o panahon ng kasaganahan. Recession ang nagpapakita ng kalagayan ng industriya sa tuwing may kinakaharap na krisis. Depression ang panahon na bagsak ang ekonomiya, ang trough ang pinakamababang punto ng mga negosyo, at ang recovery ay ang panahon ng pagbangon. Ang kaalaman tungkol sa siklo ng pagnenegosyo ay makakatulong upang suriing mabuti ang kalagayan ng ekonomiya. Magkakaroon ng matalinong pagdedesisyon at makabubuo ng mga polisiya sa pananalapi upang solusyonan ang problema sa implasyon. Ang implasyon ay tumutukoy sa patuloy na pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang implasyon ay may iba't ibang antas. Low inflation kapag mas mababa sa 1% ang itinaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Creeping inflation kapag 1 to 3% ang bilis ng pagtaas ng presyong naitakda kada taon. Galloping inflation sa tuwing ang pagtaas ng pagbabago ay nasa 100 hanggang 300%. At hyperinflation kapag may mabilisang pagbagsak ng halaga ng salapi sa isang bansa. Mayroong dalawang uri ng implasyon. Una ay ang demand pull. Ito ay nagaganap sa tuwing ang demand para sa mga produkto o serbisyo ay mas mataas kaysa sa supply ng mga produkto o serbisyo na siyang nagtutulak sa presyo upang ito ay tumaas. Pangalawa ay ang cost push. Ito ay nangyayari sa tuwing tumataas ang gastusin sa produksyon o may nagaganap na pagtaas sa sahod ng mga manggagawa. Ito ang ilan sa mga masasamang epekto ng implasyon. Money devaluation o ang pagbaba ng halaga ng salapi. Dahil tumataas ang presyo ng mga bilihin, ang purchasing power o kakayahang bumili ng salapi ay bumababa rin. Ang 5 piso noong 2015 ay 5 piso pa rin ngayong 2025. Ngunit ang 5 piso noong 2015 ay nakakabili ng 5 pirasong candy, samantalang ngayong taon ay nakakabili na lamang ng 3. Ang pagbabago sa distribusyon ng kita. Lubos na apektado ang mga taong mayroong fixed income o sweldo dahil ang kanilang sahod ay hindi sumasabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin. At dahil dito ay mas kaunti ang perang mailalaan nila para sa kanilang mga gastusin.
Ang pag-iral ng espekulasyon. Dahil sa pagtaas ng presyo ng ilang produkto o serbisyo, ay may mga taong sinasamantala ito at ipinupuhunan ang kanilang salapi sa mga produktong mabilis tumaas ang presyo at ito ay nakakalikha ng disequilibriyo at suliranin sa ating ekonomiya. At pagbabago sa nakagawiang paggasta. Dahil sa pagtaas ng presyo ay pinipili ng mga mamimili ang magtipid o magbawas sa kanilang nakasanayang paggastos. At dahil dito ay naaapektuhan ang kita ng mga negosyo. Paano nga ba masusukat ang antas ng implasyon? Upang makuha ang antas ng implasyon o inflation rate ay kailangan gumamit ng isang price index. Ang price index ay isang mekanismo upang masukat ang laki ng pagbabago sa presyo. May iba't ibang uri ng price index na maaaring magamit, ngunit ang pinakakaraniwang ginagamit ng mga ekonomista ay ang Consumer Price Index o CPI. Ang Consumer Price Index ang sumusukat sa pagbabago ng mga presyo ng mga produkto at serbisyong ginagamit ng mga consumers. Ang pangunahing batayan sa pag-compute ng CPI ay ang mga presyo at dami ng produktong kinukonsumo ng bawat pamilya sa loob ng isang buwan. Gamit ang isang market basket ay maisasagawa natin ang pagkuha sa value ng CPI. Ating kumpletuhin ang mga kulang na datos para sa taong 2022. Ang formula ay quantity times price. 25 times 48, 1,200. 15 times 290, 4,350. 10 times 150, 1,500. 5 times 140, 700. 4 times 90, 360. 2 times 92, 184. 20 times 8, 160. I-total ang lahat ng weighted price upang makuha ang total weighted price, 8,454. Ulitin lamang ang katulad na proseso para sa taong 2023. Ngayon na nakuha na natin ang value ng TWP para sa taong 2022 at 2023, ay maaari na nating makuha ang value ng CPI o Consumer Price Index na may formula na CPI is equals to TWP ng kasalukuyang taon divided by TWP ng basehang taon times 100. Para sa gawaing ito ay gagamitin natin ang taong 2022 bilang base year. Ipalit ang value ng TWP sa formula at isagawa ang proseso.
Sunod nating kunin ang value ng CPI ng taong 2023. Ipalit lamang ang value ng TWP at sundin ang proseso. Matapos makuha ang value ng CPI, ay maaari na nating makuha ang antas ng implasyon o inflation rate na may formula na IR is equals to CPI ng kasalukuyang taon minus CPI ng nakaraang taon over CPI ng nakaraang taon times 100. Dahil kulang sa datos ay hindi natin maaaring makuha ang inflation rate para sa taong 2022. Ating sukatin ang inflation rate para sa taong 2023. Ipalit ang value ng CPI sa formula. 111.9 minus 100 is 11.9. 11.9 divided by 100 times 100 ay 11.9. Maaari din nating makuha ang purchasing power of peso o kapangyarihang makabili ng salapi gamit ang CPI. Ang formula para sa PPP ay 100 over CPI. Ating sukatin ang purchasing power ng 2022. Dahil ang taong 2022 ang ginamit natin na base year, kaya't ang piso ay may halagang piso. Ating sukatin ang purchasing power ng taong 2023. Mapapansin ang pagbaba ng halaga ng piso kung saan ito ay mayroon na lamang na 89 centavos na halaga. Bilang gawain ay subukang kunin ang TWP, CPI, IR at PPP ng taong 2024 at 2025 gamit ang taong 2022 bilang base year. Ang implasyon.